Hello guys, good morning. So mag-iiba na naman tayo ng trabaho <laughs> ngayon. Hindi muna kain. Hindi, mag-repair tayo ng electric fan. Ayan, mag-repair tayo.
Madam, 10 piso sukli. Madam, kuha na ako 10.
Ano siya? Mahina. Capacitor siguro at sira. So, ayun guys. Confirm, sira ang capacitor niya. Ayan guys, oh, lumobo. Ayan, lumobo. Oras na lumobo tong capacitor, sira na. Ayaw talaga umandar ng electric fan. Umuugong na. Kaya ito papalitan natin ng bago. Ayan ang ipapalit ko.
Ano ba yun? Kita, Bronson?
Oh.
Wala ba tayong base dyan, bet na hindi natin tubos?
Alin, kuya?
Base. Base ba? Ganito.
Base.
Ganito.
Okay.
Pakuha mo si Bronson ng ano.
Ito na yan. Ito na guys, ikabit na natin.
Tapos no guys, ako kakain naman ako. Hindi na ako ha.
<laughs> Okay.
Ano Bronson?
Aywan.
Yan ba yung susi?
Wala naman.
Tapos,
Lagyan natin ng packing tape.
Highway ko na. Lahat ba wala? Ano?
Ay, wala na nga pala, magpagawa ka.
Siguro mga... Hindi, ito lang sa kanya.
Teka.
So, mag-iiba na naman tayo ng trabaho.
190, sir. Ano yan, sir? Ceiling fan?
Ito nilala.
Namimiss ko mag-repair.
Ano pangalan sir?
Kuya ka ng isa lang! Motor!
Kahit isa lang, wala. Bet, yung mga ras dyan, baka meron.
Wala, kuya.
Saras, saras.
Wala. Ang puro China to itong rush ni Roger.
Yan. Testing.
Ano bang ginawa niya kahapon lahat?
I-testing natin ngayon, guys.
Sabi sa kanila, ah, nandun! Hindi pa nadala dito. Baka meron na ito eh. May nagawa kami motor kahapon, hindi pa nadala dito eh.
I-testing natin.
Di, balik ko agad.
Madam, 650 sukle.
Ba't di sinakay kay Bonson? Grabe.
So, ayan na guys. Magkano?
650. 650 lang.
Wala, wala rin.
<laughs> Ayan guys, umiikot na siya.
Ba't di mo na kinuha yung motor na gawa doon?
Ayan. Okay na siya. Capacitor lang po ang sira. Ayan.
Bet, ano yun? Ano pangalan sa'yo?
1, 2, 3. Ayan, malakas na. So, ayan. Ngayon, ikabit na natin. Eh, ano na natin, iayos na natin. I-fix na natin pag lagay.
Dito ka. O, sige.
Wala, ano mo yun eh. Paano mo yung ano?
Ito, talian mo na to, Johnson, ganun. Bet, talian mo na raw.
Bakal mo to eh. Kuya man. Motor mo.
Hindi, para hindi magulo yung rewind. Ito, ito. Pinalitan na raw ni Bet. Ito sa akin kamo, parang sagot mo na ito na. Ito yung rewind doon, ha? Oo.
Ano na yung kinuha ko kanina? Hindi. Yung kay Bossing ko talaga naman. Nabali mo ito lang. Add ko yung 9 plus
Yan ako kasi yung ano, yung ayaw ng
Ayan na.
Sira yung motor mo.
So, yun guys, takipan na natin. So, nilagyan ko ng number kung kailan ginawa at anong pinalitan kasi minsan hindi natin alam na sabihin, ala, back job! Yung pala, hindi. <laughs> Kaya nilalagyan namin ng ano.
Bantay ng basahan sa ilalim.
Magaling ka na.
Tandaan mo muna yung repair mo, ha? Wala pa akong
Wala pa.
Ha? Naklin? Meron, malapit yun. Nard, oh. Nard.
Kikin. Kikin pala yun.
Hindi na siya.
Dala-dala niya yun.
Din. So, ayan. Ayos na yan. Okay na. Yun. So, final testing. I-final testing na natin ito. Sorry guys, ha, sa galaw ng ano ko. Malayo kasi yung ano, yung saksakan ko, wala akong extension. <laughs> Biglang repair lang kasi. Ayan na, final testing. Okay na siya. Okay na. Yes. Diba? Two. Hindi lang natin maano yung hangin kasi walang EDC. Pero ang lakas na. Ito ang number, pinakamalakas, number 2. Hindi mo mahawakan. Ayan, guys. Ayan, okay, tapos na to guys. Thank you for watching guys. Maraming salamat po. Bye-bye.